Hello everyone! Welcome back sa aking channel! Ayun guys, so for today's video ay gusto ko lang i-share sa inyo guys kung na-experience nyo din ba ang ganito. Yung may mga nagpa-pop up na ads sa ating mga cellphone. Hindi ito yung mga ads guys sa application na kapag pumunta tayo sa mga sa application, meron talagang ads na lumalabas. Pero ito guys, mismong dito sa ating cellphone, yung mga ads na lumalabas, ayan. Kahit anong pindutin nyo, hindi na kayo makapag-chat, hindi na kayo makapunta sa Facebook, hindi na kayo makapag-text, dahil nga dito sa mga ads na lumalabas. So guys, kung yan din ang problema mo, susolusyonan natin yan dito sa video ito. Kaya wag mong skip para, para mapanood mo step by step ang ating tricks na gagawin. So guys, kung kayo bago lang dito sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Syempre, i-like mo na rin at hits mo yung bell button sa baba para lagi kayo updated sa aking mga latest upload. Okay guys, mag-umpisa na tayo. Let's start!
Una guys, punta lang tayo sa settings ng ating cellphone. Click lang natin yan. Tapos, dito sa search bar sa itaas guys, ayan, pindutin lang natin. Tapos, search natin dyan guys ang private D N S. Ayan. So, search natin. So guys, kapag walang lumabas na private D N S, search natin ang D N S. Ayan. Click lang natin. Search natin guys. So, ayan. Tapos, pindutin lang natin ang private D N S. Ayan. Ayan guys. So, kailangan siya guys na nakalagay siya dito sa specified D N S. Huwag natin siyang ilalagay sa off. Huwag natin siyang ilalagay sa auto. Kailangan dito lang sa specified D N S. Tapos, pindutin lang natin tong D N S address sa baba guys. Ayan. So, i-type lang natin tong words na to guys. Malaking titik doon sa D N S. Then, doon sa AdGuard naman, kailangan malaking titik din yung nauunang letra niya. D N S dot adguard dot com. May tuldok siya sa tigkabilang gilid. Yung D N S, may tuldok, tas AdGuard, tas tuldok, tas com. Ayan. D N S adguard dot com. Ayan guys. So, pindutin natin ng save kapag na-type na natin. Ayan, save na natin siya. So, ganun lang kadali guys. Ayan, ganun lang kadali guys. I-set nyo lang yan sa settings ng inyong mga cellphone para mawala yung mga ads. Ayan. Ayun lang guys. Sana nakatulong sa inyo ang video ito. Ayan, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Ayan guys, so kita kasi lang ulit tayo sa sunod kong video. Kung may katanungan kayo, comment down below. Thank you for watching!